Ang video ay nagsasabi ng isang nakakaantig na kwento, isang nag-ugat sa mga alaala, damdamin, at malalim na koneksyon nina Donny Pangilinan, Belle Mariano, at ng kanilang mga tapat na tagahanga. Nakasentro ito sa isang bihirang larawan mula sa kanilang Pilipinas Got Talent Audition, isang sandali na nagyelo sa panahon na pumukaw sa puso ng marami. Para sa matagal ng taga-suporta ng minamahal na DonBelle Duo, ang larawan ay higit pa sa isang imahe, ito ay isang simbolo kung saan nagsimula ang lahat. Sa paglalahad ng video, ang mga tagahanga ay ibinalik sa mga unang araw noong nagsisimula pa lamang si Donny at Belle na lumikha ng mahika. Ang audition ay isa sa mga sandaling naramdamang espesyal noon pa man, ngunit kung titignan ito ngayon, mas tumitindi ito. Ang makitang magkatabi sina Donny at Belle, nagbabahagi ng mga ngiti at pangarap, ay nagpapaalala sa mga manonood kung gaano na sila naabot, magkasama. Kung bakit napakalakas ng video na ito ay ang emosyon sa likod nito. Ang mga tagahanga ay hindi lamang nakikita ang mga kilalang tao, nakikita nila ang mga taong nakasama nila. Si Donny, na madalas na tinatawag na ay gintong batang lalaki na may ginintuang puso, ay hinahangaan hindi lamang sa kanyang talento, kundi sa kanyang katapatan at kababaang loob. May isang bagay sa kanya, ang kanyang init, ang kanyang tahimik na lakas, na nag-iwan ng isang pangmatagalang impresyon. Ang nakikitang watermark sa larawan ay hindi inaalis ang kagandahan nito. Sa halip, ito ay parang isang tahimik na badge ng karangalan, isang marka ng isang bagay na itinatangi. Sa buong video, ibinabahagi ang mga mensahe mula sa mga tagahanga, mga salita ng paghanga, pasasalamat at katapatan. Pinag-uusapan nila kung paano sila binigyan ng inspirasyon nina Donny at Belle, kung paano nakagawa ng pagbabago sa kanilang buhay ang kanilang pagiging tunay. Marami ang nagpapahayag kung gaano sila ipinagmamalaki ni Donny, kung paano sila patuloy na sumusuporta sa DonBelle hindi lamang dahil sa kanilang katanyagan, kundi dahil sa kung sino sila bilang mga tao. Ang video ay nagtatapos sa isang taos-pusong tala, hindi sa pagpapasaya, ngunit sa init. Malinaw na ito ay hindi lamang tungkol sa isang larawan o isang audition, ito ay tungkol sa isang paglalakbay na ibinahagi sa pagitan ng dalawang sumisikat na bituin at ng hindi mabilang na mga tagahanga na naniwala sa kanila mula sa simula. Ito ay tungkol sa tahimik na kapangyarihan ng pagmamahal, paggalang, at walang pag-aalinlangan na suporta. At higit sa lahat, ito ay isang paalala na ang ilang sandali, gaano man kaliit, ay maaaring maging hindi malilimutan kapag ibinahagi sa mga tamang tao.